Kinumpirma ng opisyal ng City Health Office ng Cabanatuan City na may tatlong kabataan na nasa edad 15 anyos pababa ang tinamaan ng monkeypox sa lungsod. Ang kumpirmasyon ay bunsod na rin ng kanilang ipinalabas na health advisory nitong May 30, 2025. Ayon kay Edwin S. Manabat, Chief ng City Epidemiology and Surveillance Unit ng lungsod, nakapagtala ng unang kaso noong Marso, nasundan noong Abril at noong Mayo. Dalawang babae at isang lalaki na mula sa iba't ibang barangay sa lungsod ang nadali ng mpox. Subalit pawang magagaling na matapos ang ginawang isolation at monitoring ng mga kawani ng CHO sa mga pasyente at kanilang pamilya. Base sa resulta ng imbestigasyon at contact tracing ng CHO, wala naman umanong travel history ang mga bata para makasalamuha ng may sakit na mpox sa ibang lugar. Gayunman, sumailalim sa pagsusuri ang mga bata at nagpositibo ang resulta sa mpox virus kung kaya't agad na ipinatupad ang isolation sa kanilang bahay kasama ang kanilang pamilya na itinuturing na close contact. Mahigpit ding binabantayan ng CHO at ng mga barangay health workers ang mga bata hanggang sa matapos ang 21 araw na kwarentina. Bagamat may naitalang tatlong kaso ng mpox ay wala naman dapat ikabahala ang publiko dahil fully recovered na ang mga biktima. Mahigpit din umano ang pag-iikot ng mga otoridad sa mga mall at establishmento para siguraduhin ligtas ang kanilang lugar sa mpox. Nananawagan din ang CHO sa publiko na maging mapagmatyag at agad na ipagbigay alam sa kanilang tanggapan sa numerong 0919-081-0167 kung may sintomas o kaso ng mpox sa kanilang mga lugar. Natupad din ang pangarap ng mga residente ng Barangay Pinyahan, General Mamerto Natividad, Nueva Ecija na magkaroon ng sariling health center. Ito ay naisakatuparan sa tulong ng Fiscal Year 2023 LGSF SBDP o Local Government Support Fund Support to the Barangay Development Program. Batay sa ulat ng DILG Nueva Ecija, ang health station ay may kabuang sukat na 64 na metro kwadrado na pinagdarausan ngayon ng mga serbisyong medikal ng General Mamerto Natividad para sa mga mamamayan ng Barangay Pinyahan. Kabilang sa mga programang isinasagawa rito ay ang Malnutrition Feeding Program, Operation Timbang, Administration of Anti-Cervical Vaccine for Women at Flu Vaccination for Senior Citizens.
Dito din isinasagawa ang buwanang immunization para sa mga batang 0 to 12 month na nagdudulot ng malaking ginhawa para sa mga magulang na hindi na kailangan bumiyahe patungo sa mga pampubliko o pribadong pagamutan para makakuha ng buwanang medikal na serbisyo para sa kanilang mga supling. Tinatayang nasa humigit kumulang 4,000 mga residente ng Barangay Pinyahan, General Mamerto Natividad, Nueva Ecija ang nakikinabang ngayon sa naturang istruktura. Dahil sa proyektong ito mula sa DILG, nagkaroon na ng pasilidad na magagamit ng mga barangay health workers o BHW ng Pinyahan upang matugunan at maihatid ang mga pangailangan medikal gaya ng bakuna at check-up sa kanilang mga kababayan. Idinaos kamakailan ang kauna-unahang plenary session ng City Development Council o CDC para sa taong 2025 ng Pamahalaang Panlungsod ng Cabanatuan sa Luzviminda Event Center na matatagpuan sa Barangay 8, Concepcion. Dito nagpulong ang mahigit 250 miyembro na kinabibilangan ni Cabanatuan City Mayor Myca Elizabeth R. Vergara bilang chairman, mga opisyal ng 89 na barangay, mga non-government organizations, civil society organizations at mga department head ng pamahalaang lokal. Ilan sa tinalakay at naaprubahan sa pulong ang mga accomplishments ng LGU offices at ang panukalang Annual Investment Program o AIP para sa taong 2026 batay sa itinatadhana ng Local Government Code of 1991. Mababatid na ang pangunahing mandato ng City Development Council o CDC ay upang gabayan at i-coordinate ang pag-unlad ng ekonomiya at panlipunan sa loob ng isang syudad kung saan na tinutulungan nito ang legislative body ng lungsod sa pagtatakda ng mga direksyon sa pag-unlad at pagtiyak na ang iba't ibang hakbang sa pag-unlad ay nakahanay at epektibo. Partikular ang CDC ay tumutulong sa pagpaplano, pagpapatupad at pagsubaybay sa mga programa at proyekto ng pag-unlad ng isang syudad. Habang ang City Development Council o CDC sa bansa ay binubuo ng alkalde bilang chairman, lahat ng barangay captains, chairman ng Appropriation Committee ng Sangguniang Panlungsod, mga kinatawan ng mga ahensya ng pambansang pamahalaan at mga kinatawan ng pribadong sektor at NGOs.